Yung itlog na biniyak natin kanina, eh balot, ano natin yan. Ano natin dito, pampatikit kasi iano ko sa sa giniling ito. Wait lang, pause ko. Ito, Shanghai mix. Uh, ibabalot natin dito sa Shanghai. Ito madali lang ito eh. Bili lang kayo ng giniling na ano, giniling na baboy, baka, o kaya manok. Tapos, uh, sibuyas, bawang, yung sibuyas at saka bawang tadtarin. Ilalagay dyan. Yung maliliit na hiwa na sibuyas at saka bawang. Tapos, paminta at saka asin. Tapos, halu-haluin. Tapos, ibalot dito. Okay. Eh, ito, luto na to eh. Yung video kanina. Hmm. Bilis yung ikot. Ibig sabihin, luto na. Ihalo natin dyan sa giniling. I-off ko muna. I-squeeze natin tong itlog. Hanggang sa maliliit na yung hiwa. Kahit malalaking hiwa, okay lang yan. Ito na, okay na. Off ko muna. Ibalot natin ito Shanghai mix. Yan na. I-off ko muna. Kasi imas-imas ko yan. Malinis yung kamay ko ha. I-off ko muna. Parang donaw. <laughs> Ito. Tumigas siya. Hindi maano. Tanggalin natin isa-isa para mamaya. Mabilis na yung pormahan. Ito. Tanggal na. I-off ko muna. Okay na. Natanggal ko na. Isa-isa. Kasi lumambot na. Tsaka makapal yung balat ng Shanghai roll. No? Ngayon, turuan ko na kayo paano magbalot ng, ng giniling sa Shanghai wrapper. Tara.
Let's go, zago. Ito, meron itlog oh. Ayan yung kanina, yung video. Paano malalaman kung kung luto na yung itlog eh, hindi. Yan ang binalot ko na dito sa Shanghai. Pan-triangle lang. Yung mga iba kasi, square. Pero sa akin, diamond. Pero nasa inyo yan kung ano yung gusto nyo. Yan na. Ibalot na natin yan. Ito, lagay mo ng itlog. Yung mga iba, tubig. Yung sa akin, itlog. Para may lasa-lasa din. Ito, ibalot natin to. Ito din. Ibalot na. Okay na. Lagay ko dito sa lalagyan. I-off ko muna. Okay na yung gawa ko. Iba-ibang klase yung size yung ginawa ko. Ah, bye. Iprito ko ito kasi sayang. Huwag itapon kasi sayang. Oh, okay, bye.